<laughs> Extra income.
Hmm, sama mo yung likod.
Hindi, ayos na dito. Ba, malaki din, one hundred per din yan eh.
Oh.
Oh, yung isang araw, tapos kahapon. Kaumpisa ko pa lang noong December eh. Ayos pala kako to ah.
Ba't malaki?
Ano lang, depende sa views mo, followers mo.
Ah,
Ano man, may minimum ano sa unang sahod mo, baba, pataas na pataas, o pataas, pataas, pag tumagal.
vlogger. Hmm.
Minimum nila sa dollar, ang payout mo, twenty-five dollars.
Oo nga daw. Oo.
Yun ang minimum. Tapos yun, pataas na pataas. Tumataas naman ang views mo, tumataas din yung ano mo. Ganun.
Basta araw-araw, twenty na kailangan mag magsesend ka ng twenty, ano.
Oh, mag, magsipag ka lang. Hindi. twenty-five, twenty-five dollars, ano mo na yan, earn mo na na yan eh.
Ah.
Pumapasok sa'yo ng tala, tapos may papasok sa'yo sa'yo na perang ano, ganun.
Ilang beses ka magsesend ng mga ganyan?
Araw-araw ang upload mo nito. Araw-araw ka rin mag-video.
Ah.
Araw-araw ka rin mag, araw, <laughs> araw-araw ka rin mag-ano nito, yung ano, mag-engage din kung marami kang ano sa group. Nakabantay naman yung hidden camera ni ano, ni Mita eh.
Hmm.
Kailangan ano, mabusisi pala to. Marami requirements.
Hmm.
ten I D.
Di kailangan ka dyan, meron kang ano ba yung account mo?
Mga I D talaga. Ah, oo, yung account mo gagamitin mo.
Hmm.
Pwedeng ganun. Tapos number mo, nandun nakalagay yun. Yung number mo, nakalagay rin yun doon. Hingin yun eh.
Hmm.
Number mo, residential mo, area mo, lugar mo. Tapos yung I D mo. Basta lahat ng I D mo sa government, i-ano mo yun.
Hmm. Hmm.
I-require mo sa kanila. Yun ang hinihingi eh. Kasi may tax ka dito. Business ni Mita pala to eh, yung charity.
Hmm.
Nagpaturo lang ako nito, bay ayos pala eh. Pero dati, nung pandemic, marami na akong ano, sinusuportahan mga vlogger. Sabi ko baka mamaya, maano ko to, maingganyo ako dito. Yun nga ang nangyari. Tapos yung sikat dito yung ano eh, ang pinaka-highest dito si Pugong Biyahero, taga, taga, taga Mindoro.
Hmm.
Bakla.
Hmm.
Yun ang ano nun. Kasi nabiyahe ng ano yun eh. Mindanao, uh, Surigao, ano.
Pasipagan naman dyan, ano?
Oh, masipag. May team naman sila eh.
Hmm.
Ay bundok naman. Tarik naman oh, oh, nag-ano ang mga ano, mga followers, mga views niya. Nag-ano yun. Ah, ingat kayo idol, ano ano. Bro, grabe ka nun. Ano ang ano niya? one million ang ah Kano ang isang ang isang taon niya ay ano eh, fifty-five million kinikita.
Hmm.
Nakalagay sa ano, pag nag-ano ng website ng ano nung mga empleyado ni ano, ni Meta, mababasa mo diyan eh. Yung araw-araw niyang kinikita.
Si ano, Meta.
Tapos itotal yun sa ano, sa monthly. Tapos itototal doon sa ano na, sa isang taon. No?
Yung pinsan ko naman, nag, nagpe-play lang siya ng mga ano, sa YouTube.
Dalawang, tatlo ito dapat. YouTube, uh, TikToker, tapos yung sa Reels, sa Facebook.
Ah. Ah, ang ginagawa niya, nagpe-play siya ng twenty na video, gano'n. Araw-araw.
Ayun nga, kailangan yun. Kailangan magsipag ka. Kailangan yun kasi
Kada alas dose yata, alauna. Parang gano'n eh.
sa akin walang oras akong ano, pwede sa gabi ka mag-upload.
Uh,
I, i- ano mo na to, i-save-save mo lang. Tapos bukas mo to i- ano, i-upload.
hmm.
Ganun. May receive ka na kaagad. Kahit dalawang upload lang, pwede na yun. Basta araw-araw mayroon ka, huwag kang mag-zero. Yan ang ano ng advice ng ano eh. <laughs> Empleyado ng Meta. <laughs>
Ah, saan sila kakain?
Ito, may lamesa dito.
Kakain nila.
Teka, iayos ko.
Alas dose na pala, no?
Hmm.
Ano ba yun? Mahaba na pala.
Pupunta ako doon. Saan?